Hello guys! For today's video, ano, naubusan kami ng gasul. Wala kasing net dyan pag naglinis ako. Kami lang dito nakatira, kaya ano, doble, doble yung sarado. Ayan yung lilinisin ko. Palibot. Tapos dito. Kakabit tayo ng gasul. Tapos may bitbit akong ano. Kasi yung ano, dumami nang dumami talaga yung alugbati kong tanim dito, guys. Dati konti lang sila, di ba? Konti lang yan sila. Ngayon, grabe na. Pati yung ano, yung kangkong ko, guys. Oh. Kangkong natin. Kangkong natin. Wala kaming ano, wala kaming gasul. Siya. Di ko maano. Naibaba ko naman siya. Bakit ano siya? Matigas. Aray ko. Matigas yung ano. Kuha muna ako doon ng ano. Yan yung nililinis natin. Kaya pag nag-ano ako dito, maaga ako nagigising. Kasi para alas 10 tapos na ako. Hala, yung damit ko. Nadumihan siya. Buhat tayo ngayon. Oh my God. Para-paraan. <laughs> Kasi naubusan kami kagabi ng gasul. Aray ko, ang bigat. Ang likot ng kamera kasi walang taga-kamera. Ito, bakit hindi ko siya mabuksan? Anong nangyari?
Pag binaba, ayun. Natanggal na natin. Dati yung bago pa ako, hindi ako marunong magkabit nito. Tapos, tinatawag pa namin yung driver namin. Tapos, yung amo namin lalaki. Kailangan mo para talagang matututo. <laughs> Kasi yan sa Pinas pa ako, guys. Hindi ako pinapakabit ng gasol. Siyempre, may ano tayo doon. Nakabit na natin. Bakit ayaw? Nakaano kasi siya dyan. At ayan guys, hanggang dito lang ang ating vlog for today's video. Nagkabit tayo ng gasol dahil naubusan kami ng gasol. <laughs> Ang hirap na. Ang hirap ng ano. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega shoutout po sa inyong lahat. Salamat sa mga followers ko. Thank you so much everyone. Ayan, thanks for watching. God bless all. Grabing init. Masilaw yung ano. Manguha kaya ako ng ano. Ang taba talaga ng ano. Ay, hala. Iano ko pala. Tatakpan. Ang bigat. Kasi ano siya sa araw. Anuhan siya sa araw.